Hello guys, what's up yo? Welcome back again dito sa Fortnite. At kanina guys, naglaro ako ng ako lang mag-isa ng solo game at nanalo ako ng Victory Royale. Kaya lang yung ginamit ko na yung style ng laro ko. Pero yung style ng laro ko guys is boring talaga guys. Kumbaga hindi ka mag-i-enjoy kasi hindi ako makipagbakbakan. Kumbaga ang style ko is tago-tago lang. Kasi nga hindi ako magaling pero hindi lahat na pagalingan talaga kundi may teknikan din. Pakita ko rin kay Carlo, ma matatawa yon sa style ng laro ko. Carl, Carl! Halika muna. Halika, panoorin natin tong ano, panoorin natin yung laro ko. Yung sa replay ha, panoorin natin, tingnan mo. Kung paano ako nanalo, kung paano ko ipapanalo yan. Akala mo pagalingan niya ang Fortnite ha. Siyempre, ito, ito. Ito yung laro. Ayan na, tingnan mo. Yan, panoorin natin yan. Kung paano ako mananalo <laughs> sa sa solo. Gamitan na lang yan ha. Ano lang yan, gamit kong technique dyan, tago-tago, tactics dyan, tago-tago. Tapos bantay sa lakay, yan ang style ng laro ko. Ano ba to? Paano ba to? Eh? Third person gameplay. Yun! Ganyan guys. So, forward muna natin ng kaunti. Bibilisan muna natin kaunti para doon sa kwan. Boring na sa boring part pa tayo eh. Yan, sana. Ayan, malapit na. Ganito, ganito lang guys ang style ng laro ko guys. Pero, pero effective siya ha. Uh, style ng tago-tago ko doon pa rin, pa rin ako sa ano ko, sa favorite island ko. Welcome back sa Fortnite. Ayan, dyan. Yan talaga yun guys. Yan ang pinaka-favorite spot ko. Ba't ayaw mo dyan pumunta, Carl? Ha? Oo nga, kukunti lang loots pero na dyan ako nakakasurvive talaga. Ayan ang kalaban ko, nakita ko. Yan na yon mga mga napapanood ko guys sa mga laro nila Peterbot, nila ano. Hindi ko man kaya yung galawan nila pero kahit pa paano yung mga technique. Ayan, nakita ko na siya dyan, oh. Alam ko na oh. Ayun oh. Ayun, di ba? Medyo medyo nag ano guys, improve improve na yung pagbaril ko. Tsaka ito, alam ko na yung ano, hindi na ako, yun oh. Diyan pala yung ano, diyan pala yung ano doon. Oh, yung secret na daanan. Yan, kasi matagal ako magbutas diyan eh. Meron palang ano. Ayun oh, may chest. Yan, di ba? Ganyan lang yung technique ko. Hindi ako makapagbakbakan doon sa mga maraming magagaling. Kasi kung sino yung mga matatapang, yun yung mga nauuna mamatay. Ayun, oh, yung, yung chest na yun, wala yun doon eh. Hindi ko nakikita yun eh.
Ayun. Naghahanap ng tubig. Yan ang mga tubig guys, sa mga mainom nating tubig. Ang galing ng teknik ko, di ba? Tago-tago lang. Hindi excited, boring. Kaso lang, effective talaga. Tapos dyan guys, yung ano, doon sa map, hindi ko pala napansin yan na may kalaban pa pala ako dyan. Tapos yung crown pala niya is na, oh, andyan pala sa mapa, hindi ko napansin yan. Tapos nung napansin ko na, pinuntahan ko, nagtataka ako, sabi ko, ano ba yan? Ay, nakita ko siya ako nakatayo. Tapos medyo tatago pa akong konti niyan.
Na yun, may crown.
Yan oh. Binaril ko siya. Sabi ko, ba't hindi to? Binaril ko? Ay. Oo.
Team.
Kaya malayo ko yun ano guys, malayo ko.
Wala, nawala.
Malayo ko siya binaril dahil alam ko may crown yun. Ibig sabihin nun, magaling yun. Eh ako hindi naman.
Pagkabarel, pagkabarel, wala na.
Ha? Wala na, nawala siya. Ano pala yun? Baka nag-A P K yun. Yan, ganyan mga style ng laro ko. Ganyan, dandahan lang. Dandahan. Tingin-tingin konti. Tapos ganyan lang. Oh. Kita ko yung sasakyan. Yan. Hmm. Ayan oh. Yung kalaban na, na malayan ko na yan na may kalaban ako. Ayaw ko nga sanang ano yun eh, lapitan eh. Ayan oh. Hmm, sabi ko, ayos, may bala. Hinintuan ko yung bala. Hmm. Ayan, ramdam ko na yan. Ramdam ko na yan na may kalaban ako.
Ayun na pa rin.
Nakakabahan na naman ako niyan. Ah, nakita mo?
Sino?
Ah, sumilip pala. Yun ang ano, hindi ko nakikita kaagad. Yan ang problema ko guys din. Dahil hindi ko nakikita kaagad. O nakikita pala ni Carlo. Yan lang, focus lang ako sa ano, sa <laughs> pang-loots. Ay, hirap pa naman ako mahanap yung mga loots na yan. Hirap ako maghanap ng loots. Kaya yan ang mga pinaggagawa ko talaga dyan. Yun, laglag. <laughs> Yan. Ha?
Tira.
Oh, yun, no? Tapos dyan na naman ako. Ang dami ko pang sinira dyan, guys. Naghahanap lang ng isang ano na yun. Ayan, oh. Yan lang dyan pala yung hinahanap ko.
Pwede.
Hmm. Yan, oh. Oh, kala mo talaga, ah, magaling eh, di ba? Papalit-palit ko na yun, kunyari na, ayun. Hmm. So, dito na part is narinig ko na yung ano, may enemy siya. Saan?
Ayan, oh. Oh, ramdam ko na yan dyan.
Tayo yan.
Ramdam ko na yung ano dyan, enemy. Ano yan? Ano yan? Narinig ko na, na doon banda. Nakita ko na yung footstep niya. Sabi ko baka andito.
Kaya, kaya,
Ayan na. Ayan na, ayan. Ramdam ko na na andyan yung kalaban. Kaya doon, dinahandahan ko na yan.
pero
Ha? Oh, andyan na, oh. Ramdam ko na yan. Ito. Oh, tinan mo yung pag-shotgun ko, oh.
bo.
Buti, mahina din yung kalaban ko. Boom. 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 <laughs> Ang tagal ko makatawa. <laughs>
<laughs>
Oh, at least naipatay ko, guys. At least napatay ko siya.
Wala, shotgun na.
Oh.
Hindi ko malapitan, eh, malayo pa eh.
Maaga, kung ganun kalayo, hindi pala dapat kung ano yun.
Ah, ako, ako yung stick na ako ng ano eh.
Oh, yun lang. Na, nagpapalit siya agad, guys. Ako, kailangan ko talaga lagi may sniper ako. Hindi pwedeng wala akong sniper. Gusto ko talaga yung may sniper ako.
Hilig ng sniper.
Kasi pangsilip ko talaga niya. Pang, yan yung pangsilip ko eh. Ayan, may kalaban na naman ako dito. Yan. Ramdam ko na yan. Hmm? Namaril na, namaril. Tapos ang hirap ko maka, maka makita, guys.
Ay, sumama po yung kalaban pala tatlo.
Mga may tatlo? Saan? Ah, oo nga, oh. Ayun, oh. May tatlo pala.
Dami palang tao dyan.
Hmm, tatlo pala kami. Ay, apat pala kami dyan, oh. Yun, hindi ko ramdam yun. Yung apat kami. Ang, pero alam ko may isa lang. Akala ko isa.
Isa, wow, isa lang.
Yun pala, apat pala kami.
Apat na eh. Yeah.
Yan, yan, yan. Makyat pa ako dyan. Ay. Yan talaga, guys. Nag-iipon muna ako ng ano, gagamit. Ayun siya!
Ayun, no?
Nabangan ako!
Ayun ka na.
Ayun! Ay, kinaman! <laughs> Takbo ako eh, oh.
<laughs> Wala na, wala na, wala na, nasa na yan, nasa na yan.
<laughs> Hmm. Wala na akong choice. Lalaban ako. Ay, sa likod nako.
Ala ka, ala ka!
Wala ko, nilabanan na.
Wala, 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 bumaba!
Yan, nilabanan na ako. Ay, ay! <laughs> Dalawa sila. Ay, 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 ay. Ako, ayun.
Ah, kaya mga tayo napatay dahil sa sniper, nabawasan na ata yun.
<laughs> Yun, sa sniper. Na, ah, natamaan ng sniper yon.
Oo, kaya yung natamaan na na ata yun eh.
Ah. Ay, ay, ayun siya, oh.
Grabe, nagpa-party-party ka lang dyan, di ka matamaan, no?
<laughs>
Sino, sayaw-sayaw ka lang ah.
Mm.
Ah, la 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 la.
Bumalik pa, guys. Naiwan yung sniper ko. Yun.
<laughs>
<laughs> Binabaril na naman niya ako. Ikaw, ah. Mm. Tamaan siya, di ba?
Next na, eh, tumakbo, ayun, tumakbo.
Pangalawa. Opo siya, oh. Wala nang ano, oh. <laughs> Wala nang scoop-scoop yan, guys.
<laughs>
Habulin ko siya, eh.
Hindi ko talaga pupunta yung target mo.
Ah.
Ala, ala.
Grabe yung grabe yung ano ko dyan, search search ko. Ay, ang isa yan din yan sa kahinaan ko guys, yung magsi-search ng kalaban.
Kalaban.
Ayan, ang layo ko, di ba? Pero kung tingnan mo sa map, doon pala siya sa kabila.
Hindi.
Yun ang mga hindi ko naisip siya, saan mga dapat niya puntahan. Tapos tingnan niyo yung ano ko, yung life ko.
Hindi.
Wala.
Wala nang pakialam sa buhay.
<laughs> Oh, walang pakialam, hindi ko, oh, hindi ko alam na, uy, kukunti lang pala ng life ko.
Dire-diretso na lang.
Dito ko na napansin.
Oo.
Ayan na, diyan ko na napansin na, uy, kakunti na lang pala yung ano ko. Oh, tsaka pa ako nag-heal.
Papansin. Napapansin mo lang kapag labanan na eh.
<laughs> Oh, tapos nakita ko na yung kalaban eh.
Ayun o, ayun o.
Oh, kita ko na yun, yung kalaban na yun, andun siya oh, sa taas oh.
Ano siya, ayun. No.
Mm.
Ay pa, ipon-ipon ka na ano dyan.
Kita ko na yun siya dyan, kaya hinahunting ko na naman siya.
Ayun na, ayun na.
Kunyari, nangahunting ako.
Ayun na, ayun na.
Mm, pero inuna pa yung loads oh.
<laughs> Rocket!
Ayun. Ayan na, ayan na.
Na, na.
Tapos akala ko andito pa, kaya dito ako. Para for safety ba, for safety. Pero hindi ko binaril yung ano, yung bus oh. Dapat pala inano ko rin yung bus. Bus check. Oh, dapat nag-bus check pala ako doon. Yan. Dito, dyan.
One spring ah, yan.
Oh, ganyan ako. Hindi talaga ako lumalapit ng todo. Kita ko na yun siya, oh. Ayan, yan, kita ko na siya.
Spring ah, yan.
Uy.
Rock.
Oh, kita ko na, oh. Kinakabahan din yung kalaban, eh, oh.
Makaramdam ka na.
Ayun, nakita ko. Ayan yun.
Alala.
<laughs> Kita ko. Ay!
Tama!
<laughs> Di ba? Wala nang scope-scope. Tamaan siya. Pero lakas ng loob ko dyan.
Takot yan.
Isip-isip ko, kaya ko to. Sayang ba naman yung mga pinagpraktisan kung hindi ko makaya to?
Ay, ano na yung tawag?
Hmm?
Wala ka ding dito.
Oh, wala pa palang shield, no? Ayun, no? Wala pa pala akong shield dyan. Ay, lakas ng loob.
Wala ka na lumaban kanina.
Hmm, walang pakialam saan. Ayan, yan. Yan, lakas ng loob ko dyan, no?
Ayan na. Alala.
Ikaw, ah. Yan ka.
Anak.
Hmm, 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 hmm. Ayun. <laughs> Tsambahan siya, guys. Natsambahan talaga. Yan, ramdam ko na.
May isa pa, may isa pa.
Oh, kinabahan ako dyan. Ang, ang bala ko sana dyan, kukunin ko yung sasakyan. Kaso lang baka maabutan ako. Kaya ginawa ko, nagtago muna ako. <laughs> Yan. Pinadaan ko muna yon.
Ayun na, ayun na.
Pag ganyan, hindi niya makita yung footstep ko, di ba? Yan.
Hindi ka lang gumalaw.
Oo. Kaya dumiretso yun siya, guys. Hindi niya ako napansin. Ayan, kasi napansin ko na dyan, wala na pala akong ano, wala pa pala akong tubig. Kaya hanap muna ako ng tubig.
Yan. Ano yun?
Oh, hunting na naman ako dyan. Sa, sa katangingot ko dyan, naiwan yung ano, yan oh, yung sniper ko. Hindi ko na naisip yun. Hindi ko na naisip yung sniper ko, iniwan ko na.
Oo, diretso. Ala, ala, ala.
<laughs>
Ala, dire.
Nainiwan ko na. Yun, may, may sisilipin ako. Wala akong pangsilip. Uy, nasaan na yung sniper ko? Saka ko pa nalala, yun doon pala sa baba. <laughs>
Ano ba?
Balik na sa baba. Ayun, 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 ayan, ayan, ayan na.
Ayan, ayan wala, ayan wala.
Nakuha ko na yung sniper ko.
Nakuha na, okay na.
Yung pangsilip ko yun eh.
Nakuha mo na yung required.
Hmm. Hanap na naman tayo ng tubig, tubig ikaw.
Hanap na ng tubig.
Hunting na naman. Yan, ganyan lang yung...
Na tubig, oh. Yes.
Ah, yun. Yan. Full na full health na naman, guys.
Ayun na.
<laughs> Yan, naging full health na naman siya, oh.
Baka full full.
Yun. Hindi na, na hindi na, hindi ko na kinalimutan yung ano ko, yung sniper ko.
<laughs> Nakakaapat ka na pala yung patay, oh.
Oh, apat na napatay. Ayun, oh. Galing, di ba? Naka-apat na yun, guys. Tago-tago lang yun, guys. Ito, hinahanap ko. May ano yun. May, may nakita akong kuhan.
May chest pa ako narinig.
Oh, naramdaman ko yung cheese.
O, saan na, saan na?
Yan, yan ang ginagawa ko.
Na, si Ramski, oh. Na, wala ako dyan.
<laughs>
Ano?
Wala, wala pa rin. Sa isip ko baka andito. Wala.
<laughs> Masigaw.
Baka sa ilalim ng higaan. <laughs>
<laughs>
Yan, tinignan ko pa sa ilalim uli.
Wala!
Wala pa rin. Ganyan ako maghanap ng ano, ganyan ako kahina maghanap ng mga cheese.
Yan, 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 yan. Hindi alam. Yan na.
Ayun na, lumabas din.
Hanap na din.
Hindi ko makuha. Ay, si winasa ko na lang yung bubong. <laughs> Kung paano ba kunin to? Paano ba lalapit doon?
<laughs> Wala na, di, hindi, hindi marunong nag-craft, kaya sinira na lang.
Ayun, no? Oh, kaya sinira na lang. Pinakamadaling paraan eh.
<laughs>
Ayun.
Nangyari, kung ano naman sasakyan.
Hanap ako ng sasakyan. Ayan, may malapit na sasakyan, oh.
Ayun na, yung sasakyan, oh.
Ayan, ayun. Yan.
Ayun, oh. Akala ko na
Tapos, ang ginagawa ko, nakita ko na yung kuwan, ikot-ikot muna ako.
Parang din ako.
Yan, ikot-ikot muna. Ilan na lang kami dyan? Makita ba? Ilan na lang kami?
Oh,
Seven? Seven na, seven na lang kami natira dyan, guys. So, ganyan na naman yung ano ko, yung style ko. Sneaky-sneaky na naman.
<laughs> Ayan, nabawasan na naman yung kalaban.
Oh, kunyari, pa, pa pakiramdaman, oh, nabawasan na. Ayan, nabawasan na pala.
Ano na?
Papakiramdaman ko na. Anim na lang kami, oh. Yan, oops. Wait, wait lang.
<laughs>
Ganyan muna, guys. Tingin muna sa likod kasi dito ako nadadali lagi sa likod, eh. Yung mga style ng wait, wait ko. Nadali ako sa likod. Yan, search, search konti. Ganyan lang, oh. Yan, oh.
Ayan, oh, ayan, oh.
Yan, search, search konti. Yan, hanap, hanap.
Oh, okay.
Hmm. Wala.
Good.
Pagtingin ko safety, ayun.
Ayan, na, clear na.
Hmm. Mang, mang ano na naman tayo ng ano. Pero hindi pa talaga, no? <laughs> Di ba? Abang-abang lang. Kita mo yung mga laruan na yan, abang-abang lang.
Ayan. Saan ako pumunta? Eh, dito ako sa kwan.
Mga puno.
Oo. Ang inisip ko dyan, kaya pumunta ako sa mga puno para makatago ako sa puno. Yun ang ano ko.
Ay, apat na lang oh.
Ayan.
Oh,
Ilan na lang kalaban yun? Apat na lang. Apat. Sa, sa time na ganito guys, apat na lang. Kinakabahan ako nito. Isip-isip ko, isip-isip ko talaga dito. Play safe talaga ako dito.
ano, ano,
Hanap-hanap. So ito guys, habang nagkuhan pa, i-forward natin ng kaunti ah. Yan.
Silip, silip.
Forward natin, silip-silip. Ayan ginagawa ko, silip-silip ah, tingin sa likod. Ganyan lang. Ganyan lang ginagawa ko.
Ayun na, kilala ko.
Yan, na-forward na naman, forward. Ito, dito na naman ako magsilip. Yan, silip-silip mo na dyan.
Silip.
Silip-silip, sabay, sabay ka ba? Ilan na lang kami? Apat pa rin kami pala dito. Yan, yan.
Silip, silip.
Ayan, dito, dito, dito na.
Ala, bawa ah.
Dito na, bumaba ako dito. Sabay, sabay silip, ganyan. Yan, yan, yan. Tapos, pakunyari guys, pawala sa kaba guys.
Bantay, bantay na.
Pasayaw-sayawin ko muna yung sasakyan.
<laughs> Oh, kasi ba?
<laughs> Di ba? Oh, pinasayaw ko yan. Tingnan mo, pasayaw-sayawin ko yung sasakyan na yan. Sayaw mo na, sayaw eh. Ayan na, ayan na, oh.
<laughs>
Oh, kita mo? Oh, ilan na lang? Tatlo na lang kami dyan.
Apat na lang.
Sa time na yan, kinakabahan ako, kaya pinasayaw-sayaw ko na lang yung sasakyan, guys.
<laughs>
Yan, oh. Full health pa yan. Pero yan, kinakatakot ko, guys. Tingnan nyo yung map.
Oh, may kalaban sa likod.
May kalaban palang isa. Yan ang sinasabi ko. Na kaya tingin-tingin. Kaya, buti na lang, naramdaman ko. Yan, sumayaw na yung sasakyan, oh.
<laughs>
Tingnan mo, oh. Ay, sayaw-sayaw siya. Kaya dito na part, guys, kinakabahan na talaga ako dito. So, ayan, makikita na natin dyan. Ayan, oh.
Ayan, kaya na, na. Mamaya.
Inikutan na rin ako niyan. Siguro nakita na ako ng kalaban niyan, yung nasa likod, oh. Yung kulay yellow. Kasi papunta siya sa akin, eh, oh.
Papunta na. Wala, papunta na.
Oh, papunta siya, no, di ba? Ayun, hanggang sa nakita ko, malas mo.
Wala ka.
Nakita kita. Gusto ko nga sagasaan, eh. Mm. Oh, buti gumaling ako sa shotgun.
Wala, boom!
Ayun, oh.
Wala.
Hmm. Ayan, ayan.
Wala na.
Hmm, ayan. Sus, ang galing, oh. Hmm. Di ba?
<laughs> Tapos na, na.
<laughs> Ang galing ko, di ba? Oh. Tapos kinabahan ako.
Bantay-bantay na naman, bantay-bantay na naman.
Oh, kasi ano na lang to, oh.
Ala, may legendary, legendary.
Uy, may shotgun pala na ano. Kita ko, eh, bumaril. Naramdaman ko na yan. Kaya naghahanda na ako niyan. Tingnan mo yung gagawin ko, ha.
Ano gagawin mo?
Magpapalit ako ng ano dyan. Yan.
Kalaban. Eh.
Kasi alam ko, susugod sa akin yan, eh. Nagtago tayo.
Ala! Ala, tamaan talaga!
Yun! <laughs> Yari ka! Yari ka ngayon! Yari ka!
Ala!
Um!
Ala, ala, ala!
Yum! Yari ka!
Pumatay ka na!
Yo!
Ay, panalo pa, panalo pa sa isang legendary.
<laughs> Di ba?
<laughs> Kita mo?
fifty H P?
Oh, nayawan pa oh. Kita mo yung ano na yon, yung mga mga teknika na yon.
Galaw eh. Ay, galaw eh.
Ganon yun mga. <laughs> Kaya yan guys, ganon yung mga galawan ng mga kuan guys. Mga tago-tago guys, effective din, di ba? Ayos din. <laughs> So ayan guys, until the next video na naman. So maghanap na naman tayo ng yung magkasama kaming dalawa nung anak ko. Yan guys.